Nagbabala ang Manila International Airport Authority sa publiko laban sa mga peking social media accounts. Ito'y matapos mag-viral online ang Facebook page na may pangalang Lost Luggage, kung saan ibinebenta na umano ang mga nawawala, iniwan at abandonadong bagahe sa Ninoy Aquino International Airport sa halagang limang daang piso bawat isa, ngunit mayroon itong link na dapat i-click na posibleng makakompromiso sa personal data ng netizens. Ayon kay M I A A Officer in Charge Brian Co, ang N A I A maging ang airline companies ay may sinusunod na clear guidelines at protocols pagdating sa safekeeping at disposal ng mga bagahe o gamit na naiwan, nawawala o hindi na binalikan at hindi kasama dito ang pagbebenta online. Apela ni Co sa publiko, maging maingat at mapanuri sa nakikita online para hindi maging biktima at target ng mga scammer. Paliwanag ni Co, ang lehitimo at beripikadong impormasyon ng N A I A ay makikita lamang sa kanilang official social media accounts. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.